Kakayahang Komunikatibo, Hymes, 1964. Ang kakayahang komunikatibo ayon kay Dell Hymes 1964 ay ang kakayahan ng isang tao na epektibong makipag-usap sa isang partikular na konteksto ng lipunan. Hindi sapat na alam lamang ng tao ang gramatika ng isang wika. Kailangan ding marunong siyang gumamit ng wika sa tamang paraan, tamang oras at tamang pagkakataon. Si Dell Hathaway Hymes ay mahusay, kilala, maimpluwensya at anthropologist. Inilarawan siya bilang sociolinguist at linguistic. Ipinakilala niya ang konsepto ng kakayahang pangkomunikatibo o communicative competence. Pinalawak niya ang pananaw sa paggamit ng wika. Hindi lang ito teknikal, kundi nakaugat sa kultura, lipunan at ugnayan ng mga tao. Gumawa siya ng modelong speaking para sa pagsusuri ng komunikasyon sa iba't ibang konteksto. Halina talakayin natin ang speaking ni Hymes. Kakayahang komunikatibo. Ito ay tumutukoy sa angkop na paggamit ng mga pangungusap batay sa hinihingi ng isang interaksyong sosyal. Ito ay tumutukoy sa kabuuang kaalaman at kasanayan sa paggamit ng wika sa totoong buhay. Hindi sapat na alam mo ang tamang balarila o grammar, kailangan ding alam mo kung kailan, paano at kanino ito gagamitin. Halimbawa, iba ang paraan ng pagsasalita sa kaibigan. Sa kaibigan ay marapat lamang na di formal o casual lamang. Kung ikaw naman ay makikipag-usap sa iyong guro, dapat na ito ay formal. Sa isang panayam naman sa trabaho, mas mabuti na ito ay mas formal at maayos. Habang ang kakayahang linggwistiko naman ay tumutukoy sa abilidad ng isang tao na makabuo at makaunawa ng maayos at makabuluhang pangungusap. Alamin natin ang salik panlipunan na dapat isaalang-alang sa paggamit ng wika ayon kay Hymes. Speaking Model, Hymes 1964. Speaking, S. Settings and Scenes. P. Participants. E. Ends o layunin. A. Act Sequence. K. Key o yung tono. I. Instrumentalities o yung medium. N. Norms. At ang G ay genre. Alamin naman natin ang kahulugan ng speaking ni Hymes.
Setting? Ito ang lugar na pinangyayarihan ng pakikipagkomunikasyon. Halimbawa ng paggamit kung ikaw ay nagsasalita sa isang klase. Ang settings ay silid-aralan, alas 8 ng umaga. Participants, ang mga nasasangkot sa pagkokomunikasyon. Halimbawa ng paggamit, sino ba ang mga participants? Guro at mga estudyante. Ends, ang layunin o pakay sa pakikipag-usap. Sa paggamit ng wika, kailangan mo nang isaalang-alang ang layunin sa pakikipag-usap. Halimbawa ng paggamit, ends, magturo o matuto. Ito yung layunin ng pakikipag-usap ng guro upang magturo at ang mga estudyante ay upang matuto. Sumunod ay ang act sequence. Isinasaalang-alang nito ang daloy o takbo ng usapan, ang tungkulin o gampaning pangwika na nakapaloob sa diskurso kung saan nakasalalay ang reaksyon ng tagapakinig. Halimbawa ng paggamit, act sequence. Una, ang gagawin ng guro ay pagbati. Sumunod ay ang talakayan at ang sumunod ay ang tanong-sagot upang malaman ng guro kung nakinig ba ang mga mag-aaral. Sumunod, ang key o ang tono, paggamit ng formal at di formal sa pakikipag-usap. Ito rin ang tungo at tono ng pagsasalita. Halimbawa ng paggamit, key, formal at seryoso dapat dahil ito ay sa loob ng klase. Sumunod naman ay ang instrumentalities. Ang mga paraan at kagamitan sa paghahatid ng mensahe, verbal o di-verbal, pasulat o pasalita. Halimbawa ng paggamit, instrumentalities. Pasalita, minsan may PowerPoint. Ang sumunod ay ang norms. Ang mga kinaugaliang pamantayang kultural tulad ng paggamit ng mga ekspresyon po at opo ng mga Pilipino. Halimbawa ng paggamit, norms. Bawal ang maingay, kailangang magtaas ng kamay. Ito ang mga dapat sundin sa loob ng silid-aralan. At ang huli ay ang genre. Ang mga paraan ng pagpapahayag, pagsasalaysay, paglalahad, paglalarawan o pangangatwiran. Batid dapat ng tao kung ano ang genreng ginagamit ng kanyang kausap. Nang sa gayoy, alam din ng kausap ang kanyang gagamiting genre. Halimbawa ng paggamit, genre. Halimbawa sa loob ng silid-aralan, kapag ang guro ay nagpapa-lecture o nagbibigay ng lecture sa kanyang mag-aaral. At ito nga ang kakayahang komunikatibo ni Hymes 1964. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!